Mula sa makulay na simula ng kanilang relasyon sa social media, naging inspirasyon sina Jairus Aquino at Andrea Angeles sa kanilang mga taga-suporta. Kilala sa kanilang mga sweet post at romantikong mensahe, ang kanilang relasyon ay tila perfect hanggang sa lumabas ang mga usap-usapan ng pagtataksil. The Philippine Showbiz List presents Jairus Aquino and Andrea Angeles Love Story. Bukas sina Jairus at Andrea sa pagsasabing nagsimula ang lahat sa Instagram. Nang napansin ni Jairus sa account ni Andrea ay naisipan niyang i-follow ito. Bilang isang influencer, natural lamang na may maraming followers si Andrea, ngunit ang pag-follow ni Jairus sa kanya ay naging simula ng kanilang interaksyon. Ayon kay Andrea, nung napansin nga raw niya na isa pala sa mga follower niya si Jairus, ay nag-follow back rin siya agad dito at doon nagsimula ang kanilang komunikasyon sa pamamagitan ng direct messages. Ginawang espesyal ni Jairus ang pagdiriwang nila ni Andrea ng Valentine's Day noong February fourteen, twenty twenty-two. Ito ang buong pagmamalaki niyang ipakilala sa publiko na si Andrea ang babae nakakuha ng kanyang puso. Ramdam ang pagiging romantic sa girlfriend. Sa kanyang Instagram post, kilig na ibinahagi ni Jairus ang naganap na masayang date nilang dalawa. Kalakip nito ang sweet message niya kay Andrea kung saan ipinakita niya ang kahalagahan nito sa kanyang buhay. Hindi rin nagpahuli si Andrea at nagpost siya ng larawan nila ni Jairus. Sa kanyang caption, pinahiwatig niya na sa taon na yon, tila tama ang mga desisyon at hakbang na ginawa niya sa kanyang buhay, lalo na sa aspeto ng relasyon nila ni Jairus. Anya, played my cards right this year. Jairus' heartfelt proposal for Andrea. Mula sa pagsasapubliko ng kanilang relasyon, pinakita naman ni Jairus kung paano niya nakamit ang matamis na oo ni Andrea. Sa kanyang YouTube vlog noong February sixteen, twenty twenty-five na may titulong Siya Na, isang hindi malilimutang sorpresa ang hinanda niya para kay Andrea, na tinatawag din niya sa palayaw nitong Iya. Mula Pampanga, kung saan nakatira si Andrea, nag-drive si Jairus papuntang Quezon City upang maisakatuparan ang kanyang plano. Sa kabila ng mabigat na traffic na kanyang dinaanan, hindi nito naantala ang espesyal na araw na ito. Ang pagkakaalam lamang ni Andrea ay manonood lamang sila ng sine ni Jairus kasama ang ilan pa nilang mga kaibigan. Ang hindi niya alam, isang sorpresa ang naghihintay sa kanya sa loob ng isang pribadong sinihan. Imbes na pelikula ang bumungad sa big screen, laking gulat ni Andrea na mag-play ang mga sweet moments na ni Jairus gamit ang video montage. Sa gitna ng projection, biglang lumabas ang isang napaka-espesyal na tanong sa screen na, Iya, will you be my lifetime? Dito na tumayo si Jairus at binuksan ang maliit na box na kanyang dala. Hindi naman napigilan ni Andrea na maging emosyonal at kitang-kita ang pagkabigla sa ginawang sorpresa sa kanya.
Napayakap siya kay Jairus at buong pusong tinanggap ang proposal nito, hindi lang bilang kanyang girlfriend, kundi kanyang lifetime. Kaugnay nito, sa kanyang Instagram, muling ibinida ni Jairus ang pagmamahal niya kay Andrea sa iniwan niyang mensahe para rito na, sabi nga sa kanta, "You were just a dream that I once knew. Pero ngayon, andito ka sa tabi ko at akin ka na. You deserve all the best in life, baby. Mahal na mahal kita." Nilagay din ni Jairus ang petsa ng official relationship nila ni Andrea na nangyari noong February twelve, twenty twenty-two. Kalakip nito ang larawan nilang dalawa kung saan makikita sa kanilang background ang nakasulat na "She said yes." Sweet milestones. Sa mga lumipas na mga araw, buwan at taon, patuloy na pinapatunayan nila Jairus at Andrea ang matatag at malalim nilang samahan. Marami nga ang sumusubaybay sa pag-iibigan nilang dalawa kung saan itinuturing silang relationship goals ng kanilang mga tagahanga. Sa katunayan, noong February twelve, twenty twenty-five, masayang pinagdiwang nila Jairus at Andrea ang kanilang third anniversary as a couple. Andrea drops cryptic clues about breakup. Bilang ang relasyon nina Jairus at Andrea ay bukas sa publiko simula pa lang, hindi madaling takasan kung may pagbabagong nakikita sa tinakbo nito. Kamakailan, nagkaroon ng mga kaganapan na nagpapakita ng isang malupit na katotohanan sa nangyayari ngayon sa kanilang relasyon. Mainit na pinagpepiestahan ngayon sa social media at online forums ang tungkol sa posibleng paghihiwalay nila dahil umano sa issue ng pag-cheat ni Jairus. May mga netizens na nagbabahagi ng opinyon na si Jairus ay may background na cheater at nagdulot ito ng tensyon sa kanilang relasyon. Isa pa naging usapin ay ang pagkakaroon ni Jairus ng closeness sa ibang love team habang nag-lockdown na di umano'y nakaapekto sa tiwala ni Andrea. Ang espekulasyong pagtatapos sa kanilang relasyon ay nagsimula dahil sa sunod-sunod na pag-repost ni Andrea sa TikTok ng mga emosyonal na mensahe na naglalarawan ng sakit na nararamdaman niya matapos madiskubre ang umano'y pagtataksil ng minamahal. Ang mga post na ito ay nagpapakita ng emosyon ng isang taong nasaktan at nabigo. Bagamat walang direktang pagbanggit sa pangalan ni Jairus, sa alinman sa kanyang post, malinaw para sa marami na ito ang nais niyang patungkulan. Ilan sa binahagi niya ay mensaheng, "That weird stomach ache when you finally saw the proof your gut was telling you." Sa isa pa niyang post, ibinunyag ni Andrea ang kontradiksyon sa kanyang relasyon. Ang sweetness at pagpapakita ng pagmamahal ng minamahal ay natabunan ng kanyang pagtataksil sa likod ng mga magagandang salita at pag-aalaga. Dagdag pa ni Andrea, "The loudest disrespect is realizing they were never gonna tell you. If you hadn't found out, you'd still be in the dark." Ilan pa sa nirepost yung mensahe na may kinalaman sa pagtataksil ay, "I'd rather be the girl that got cheated on than be the girl who knew he had a girlfriend but don't know how to respect and keep her distance."
Always remember that they don't cheat with pretty, they cheat with easy. Walang patawad yung papaalam na matutulog na pero may kinikita pala siyang iba. Walang patawad yung halik sa labi na hinalik din sa iba. Bilang dagdag na suporta kay Andrea, nag-post din ng isang malapit na kaibigan niya ng larawan nilang dalawa ni Jairus, kasama ang malupit na mensahe na, "She, Andrea, lowered both her standards and her heels, and you still had the audacity to cheat on her?" Bagamat walang formal na pahayag tungkol sa kanilang breakup, malinaw na ang relasyon nila ay dumadaan sa isang matinding pagsubok. Jairus' last birthday post with Andrea bombarded by hate. Samantala, kung bibisitahin naman ang kanilang social media accounts, kapansin-pansin ang pag-unfollow ni Andrea kay Jairus, habang si Jairus ay nanatili pa rin nakafollow sa kanya. Lumalabas na tila ba nais ng tuldukan ni Andrea kung anumang namagitan sa kanila ni Jairus kasi hindi na din makikita ang larawan nila together. Samantala, nanatili pa din sa Instagram feed ni Jairus ang ilang sweet moments nila ni Andrea. Ang pinakahuling naibahagi niya ay isang nakakakilig na post sa Instagram upang batiin si Andrea sa kanyang kaarawan noong July twelve. Sa mensahe, ipinahayag ni Jairus ang kanyang labis na pagmamahal at pagpapahalaga kay Andrea at sinabi niyang ang presensya nito sa kanyang buhay ay isang biyaya. Subalit matapos ang ilang buwan, nagbago ang lahat. Binalikan ng mga netizens ang post na ito at nagsimulang magbigay ng mga batikos matapos kumalat ang mga espekulasyon tungkol sa umano'y pagtataksil ni Jairus kay Andrea. Marami sa kanila ang nagbigay ng mga malulupit na komentaryo. Itinatanong ng ilang mga tagahanga kung paano nagawang mag-post ni Jairus ng ganitong mga sweet at emosyonal na mensahe habang siya pala ay may lihim na hindi pinapakita sa publiko. Itinuligsa nila ang pagiging mangmang o baliw ni Jairus sa pagpapakita ng pag-ibig sa isang tao, ngunit sa kabila nito, ito pala ay nagkaroon ng ibang babae.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!